Mga kaibigan, magandang umaga sa inyong lahat o magandang araw sa inyong lahat. Fortuner at saka Hilux, pareha lang sila ng brake shoe. Ito, palitan natin itong brake shoe. Sa kahit sa bahay, kaya kaya nyo nang gawin mga kaibigan itong brake shoe, magpalit ng preno. Kahit sa bahay lang, pwede nyo gagawin mga kaibigan. Alright mga kaibigan, magpalit po tayo ng brake shoe nitong Fortuner. Ayan. So, huwag nating patagalin, gawin na natin mga kaibigan. So, ito po ang bagong brake shoe na ipapalit natin. Ang mga tools, yan lang, ito lang, basic tools lang. Long nose, plier, tsaka screwdriver. At ito yung preno, oh, ang nipis ng brake shoe. So, ang gawin nating mauna, ito, tanggalin itong lock, magkabila. Lock ng brake shoe. Kasunod, itong spring sa ibaba. So, tingnan nyo lang maigi itong spring bago nyo tanggalin ha, para pagbalik alam nyo rin. Kasunod, ito ring lock sa star adjuster. Ayan, at saka spring. Itong spring na ito sa bracket ng brake shoe. So, gawin na natin. Ayan, ito ang unang tanggalin, lock. Pin. Oh, bracket. Next, itong lock. So, ina-atras muna itong screw adjuster para hindi matigas tanggalin yung spring. Nakakontra kasi itong adjuster eh. Bat, banat na banat yung spring. Sikwatin lang itong sa ilalim para matanggal itong spring. Tulak lang. Yan. Ganon din sa kabila. Ayan, oh. Ayan, tanggal na yung spring, oh, sa baba. So ngayon din sa taas, oh, tanggal na rin. Ayan, ganyan lang. Yung spring na malaki dito sa butas na ito. Tapos yung sa kabila, yan, di makita.
Yan, yung butas na pinagpwestuhan ng spring dito. Ito ah, tandaan nyo lang mga kaibigan ha, kung saan yung butas na kinakapitan ng spring para hindi kayo maligaw pagbalik. Ngayon, tanggalin natin tong adjuster muna. Ayan o, tanggal na itong adjuster oh. Sunod ito ng brake shoe. Ayan, tanggal na yung brake shoe. Spring. Tanggalin sa butas yung spring. Ayan. Ngayon, ito naman, ito ang matigas mga kaibigan. Mahirap tanggalin tong cable ng handbrake. Matigas. Ay. Ayan. Tanggal na yung cable. So, tanggal na lahat. So, ayan. Mabilis tanggalin. Pero pagbalik mamaya, medyo mahirap-hirap kasi pagsikwat-sikwat ng spring. By the way, mga kaibigan, linisin muna natin ng brake cleaner. Gamitan ng brake cleaner. So, since nabuksan mo na, linisin mo muna ng brake cleaner para mabawasan man lang yung mga asbestos, carbon. Ayan, maganda pang linis, brake cleaner. Oh. So, ilagay na ang brake shoe. Ang gagawin ko mga kaibigan, ipatong ko lang dito. Ah, walang tagahawak eh. Tsaka ko ilagay itong kable. Medyo matigas-tigas lang ito ibalik. Ayan, oh. Wala kasing tagahawak para magsuksok dito. Ah, dito isusok sa bracket. Ayan. Oh, nasuksok na. Dito. Itong adjuster mga kaibigan, merong lock yan. Ito. Oh. Yung dowel na yan, nakasak-, nakasuksok dapat dito sa gatla ng adjuster. So pag ikinabit mo, dapat pasok yung lock. Yan. Ayan o, yung lock. Dapat pasok yan sa butas kasi pag nag-adjust na nitong screw adjuster, hindi susunod itong lock. Ito may lock eh. So ikakabit na natin.
Ito munang spring pala, malaki. Brake shoe tsaka spring. So yun yung pangawit o yung malaki dito. Kasi yung kabila maliit eh. Maliit dito, pangawit dito naman sa kabilang butas. So ikabit muna natin dyan. Yan, pag ganyan. Yan. Kakabit. Sunod itong adjuster. Yan. So ganyan na forma. Lagyan na natin doon. So ganyan lang forma niyan. Ilagay muna natin yung lock dito. Itulak lang ng screw yung lock. Kaya ipasok yung pin. Yan, pasok na yung lock. Balik na natin tong pin. Saka itong lock. Yan. Yung spring dito sa baba, ibalik na rin. Ito spring, balik. Saka mo sikwatin ulit. Yan. Yan, nakapasok na dito oh. Pasok sa butas, magkabila. So, yan. Naikabit na. Next, ito namang sa adjuster spring. Ito. Yan. Saka dito i-shoot ngayon yung lock, yung dulo ng spring. Uy! Long nose na lang. Yan.
So, okay na. So, i-double check nyo maigi mga kaibigan ha. Kailangan pasok yung mga pin. Yung mga spring, kailangan pasok sa butas ha. Kasi pag hindi masyadong nakapasok yan, kakalas yan. Siguraduhin yung pasok lahat ng spring sa pinaglagyan na butas para sigurado, para hindi kakalas. Okay. So, okay na yan. Ganon din sa kabila mga kaibigan. Pareha lang ang trabaho niyan. Ah, bago na ito sa kabila. So, ganun lang po magpalit ng brake shoe sa likuran nitong Fortuner. Ganun din sa Hilux ha, pareho lang sila ng preno. So, maraming salamat po mga kaibigan sa inyong pagpanood. Makisuyo po sa pag-subscribe sa aking channel. At uh, share nyo din po sa inyong mga kaibigan na baka makatulong din po sa inyo. At maraming salamat po sa inyong pagpanood mga kaibigan. Hanggang sa muli po at God bless po sa inyong lahat.